<laughs>
Hmm. Ano ka na?
Susunduin na namin sila, si Mami kasi hindi siya nagdala ng car. Kasi na, nag-i-snow kanina. See? Ang daming snow. Wait. <laughs>
Sumama si Kuya.
Yeah, hindi.
Hello?
<laughs>
Kuya. Hindi sumama si Kuya.
Yeah, hindi.
Hello?
<laughs>
Ayan, sinundo ako ngayon dahil kanina si hinatid din ako.
Fried chicken, bili tayo.
Ha?
Yeah.
Bili tayo ng fried chicken.
Hinatid din ako kaninang umaga kasi nag-snow. Kaya akala namin naman mapupuno yung kalsada. Ayaw ni Glenn mag-drive ako na may snow. Baka umikot yung sasakyan ko, hindi ko alam. So, ayun. So, wala naman pala. Malinis kasi um- umuulan din eh habang nag-snow. Ayan. So, natunaw din yung iba. Lalo na yung bandang daanan. Ayan. Di pa nga ako kumakain eh. <laughs> Di pa ako kumakain.
No.
Mga snack-snack lang. Ito, binili ko doon, oh.
Doon na lang tayo kumain.
Hindi pa ako, hindi, ito sana ang lunch ko.
Oh! Ayaw ko dun sa chicken kumain.
Hindi ko nakain.
Sa Churches.
Aha, ang dumi-dumi ko eh.
Si Kuya, ba't hindi mo dinala?
So, ayaw mo ng chicken?
Nga, eleven.
Yung kalsada, oh. Malinis naman yung kalsada. Wala naman snow kasi talaga nililinis din naman nila yan. Nandyan lang ang mga snow sa gilid. Kasi hindi pwede na matagal yung snow sa daan. Ayan, so, bibili lang kami ng chicken dito sa Churches. Parang ano to, parang Jollibee. Puro mga Pinoy ang ano dito eh.
Tayo.
Boneless wings.
Um, ano ba yung
Sinabi nyo kay Kuya?
No.
Hindi niya alam umalis kayo?
I don't know. Probably.
Hmm.
Alam niya ata.
Ay, dito sa labas. Parang Pilipinas, no?
Bakit mukhang...
<laughs> Bakit?
Oh, akala ko bas basa to. <laughs> Sabi ko, hala.
Hindi. Yung sapatos ko bulok ko eh.
Kasi para kung matalsikan man ang dugo, di wala na, hindi ako namumblema.
Oh, akala ko kasi wala ka lang magandang <laughs> sapatos.
Pero, oo, wala rin. Ito lang isang sapatos ko. Yung isa kasi pang gym yun. Ayaw ko naman yun ang malagyan ng dugo.
Oh, okay. At saka yung Skechers mo na.
Kung matalsikan. Wala ko. Ito nga, Skechers eh. Yung kay mama pa to eh.
Hin- hindi yun soft?
Ay, iba naman yun. Wala naman liston yun.
Ah,
Yung de pasok lang. Okay, so meron tayong coleslaw. Hirap mabuksan yan. Yan, macaroni and cheese. And then ano to?
biscuit.
Biscuit. Dito walang kanin kundi biscuit. Yan. So, hindi, ano dito, hindi kanin kundi ganito, biscuit ang tawag nila. Hmm. And then, chicken. Let's eat. Ito yung kanilang gravy.
Ang laki naman yan.
Kain tayo. Hindi na kami manang. <laughs>
Okay.
Mm.
Sa gabo lang yung sauce eh. Mang, ikaw muna to kasi jalapeno to eh.
M. Ano to?
Taste mo lang muna. Maanghang.
Hindi.
Mm. Masarap.
Masarap?
Maanghang. Mm.
Hindi masyado.
Ano siya?
For you, it's nothing spicy.
Jalapeno. Jalapeno, masarap.
Kutsara nga buksan mo ako.
Very spicy yan.
Very spicy.
Mm. Sa akin na, may spicy nga sa akin eh.
<laughs> Kutsara.
Mm, sarap. Pero ang sarap. Kain. Ito naman yun sila. Nandito kami sa Costco. Bibili lang ako ng thermal ko, yung pangloob. Yung parang, parang ganito. Asan na yun? Ito kasi hindi thermal to eh. Malamig. Nakita akong medyas. Kukuha lang ako. Magkano kaya ito? No shoe sock. Ten dollars. Mahal. Sana yung mga dark color. Hindi ko makita. Yun yata. Thermal nila.
Scarf naman ito. Walang thermal pang babae. Pang lalaki lang man yun. Ano ba yan?
Ayan.
Saan naman si Ayen? Sandali. Hindi ko, wala mo thermal man ngayon.
Ayan.
Yen.
Yeah?
Dito na kami.
Oh!
Na.
Hmm.
Kuya, magluluto na sana.
Oh, nandun no.
Sabi ko, ano yan? Ah, yung ano, libro.
I'll open.
Okay.
Nandun no.
O, mag-haul ka na. Ano yun?
Yung nabuksan ko.
Ah, binuksan mo rin coconut.
I'm opening this box.
Gravy.
Okay. I'm opening it. Because I like opening stuff.
Ah, libro lang yan. Okay.
<laughs>
Kasi gusto, kailangan ko ng maliit na libro. Ayan. Ito yung binili namin kanina sa Costco. eleven dollars tong manok. Tapos itong karne.
Tignan mo to, six dollars lang, mami. Patapos twenty-four pieces na siya.
Itong karne, twenty. And then kumuha din ng coffee. Sana pala si Mother to nag-haul na naman.
Bakit?
Ibang tawag niya dyan eh.
Ano?
<laughs> And then kumuha din si Ayan ng putlong. Magkano to yung dose?
Yeah.
twelve dollars. Pakita mo sa kanila gano'ng kahaba yan.
Okay. Hmm. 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 If it will open.
Layo ah, malayo.
Oh, fifty percent off. Then,
Oh.
Walang haba naman yan. Ganyan ang putlong, kaya putlong. <laughs> Tapos kakainin mo ganyan. Saan yung hati niya?
Ano to?
Gravy yan, kuya. Upo ka dyan, kuya. Ba't ka nakatayo na naman? Pahingi. Bigyan mo na ako kalahati. Oh. Parang Chinese man yan. Garter. Chinese garter.
Hmm.
May kanin ka pa, kuya?
Konti.
Hmm. Good morning. Ayan, so tingnan nyo yung <laughs> yung kalat kagabi, di ko naayos. Umakyat na ako agad at natulog para at naghanda at para makatulog na mas maaga. Tingnan nyo. Iniwan na lang ito, hindi ko na inayos. Sobrang lamig naman ngayon kaya nandito lang sila, hindi ko na nirep. Ayan, yung mga pinang-grocery, pinaiwan ko na. Kasi ang ganda ng araw ngayon guys, oh. Tingnan nyo. Magandang araw ngayon. Although nandyan pa yung mga snow from kahapon. Ayan.
So, sa tingin ko ito buong araw, matutunaw din to kasi mataas yung araw ngayon. Ewan ko lang. Pero parang medyo malamig yata. Kaya ewan ko lang kung matutunaw ba. Ayan. So, gagawa lang ako ng kape, guys. Alam nyo ngayon, di na ako nakakapagkape. Dahil sa umaga, pag alis ko alas singko, wala nang time. So, naglalaba ako. Inuna ko tong mga ano ko, uniforme. Sineseparate ko siya sa mga damit namin talaga. And then, ongoing naman itong ating mga decolor. Ayan. Ayan. Sampay ko lang ito.
Kakanin!
Hmm. Kanin lang kasi ang niluluto niya eh, sa loob.
Kaya nga sabi ko, may bahay ni Mama.
Tsaka white.
Ha?
White kasi yung kanin ngayon eh, na niluto ko.
Oh, why?
Eh kasi, pagbigyan mo na si kuya.
Why, why?
Namimiss daw niya ang white.
Look, ang sakit nito, oh.
Saan? Nag-ano? Hmm.
Ang laki.
Ba't sumakit? Eh, sapatos ko yun eh. Mas malaki yun eh.
Kaya nga, ewan. Ah, kasi the whole time nakaganon para hindi mahulog. Sabi ko, ayoko kasi mag-gym eh.
Hmm.
Kaya sabi ko, sige, suotin ko na lang ito. Kasi kung naka-sneakers ako, ibig sabihin kailangan ko mag-gym.
Kailangan mo mag-gym. Eh, dapat mag-gym ka.
<sighs> I hate gym.
Bakit?
I, yeah.
Malamig, no?
Sana Sunday hindi malamig so I can wear my dress.
Hmm? Kung nagluto, yan pa rin ang ulam namin. Yung chicken. Itong seaweeds, pwede rin gawing ulam yan. <laughs>
Yeah.
No?
Yeah.
Inuna naman yung kanyang putlong. Parang Chinese garter. Hindi ka nagdala niyan sa school?
Uh-uh.
Kunin mo lahat ang laman ah.
Mm-hmm, I know.
Hmm, may laman pala niya. Yeah. Ba't nakaganyan lang kayo? Malamig na yun.
Hindi.
Hindi?
<laughs>
Ay, pa dun oh. White rice.
Anong ulam?
Ha? Yung manok.
Alam ko na amoy ko white rice eh.
Ha? Naamoy mo agad?
Mhm.
Wala nga ah.
Pag white, white rice kasi maamoy talaga siya. No? Pag kumulo.
Amoy sugar.
Hmm?
Amoy sugar.
Mhm.
No?
O, kuha ka ng chicken. Dali.
Joke lang.
Kain na din ako. Ayan. Sa platito lang to. Tapos may sausawan ako na bagoong isda. Ayan, diba? Imbes na ketchup o gravy. Kain tayo.